Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay tatalakayin natin ang Cuban Missile Crisis.
Layunin ng Cuban Missile Crisis ay kasunduan sa pagkontrol ng armas. Malaki ang naging impluwensya nito sa mga patakaran ng U S at Soviet hinggil sa mga sandatang nuklear at pagkontrol ng armas, na humantong sa mga kasunduan tulad ng Nuclear Test Ban Treaty ng nineteen sixty-three. Aral sa pamamahala ng krisis. Nagbigay ang Cuban Missile Crisis ng mahalagang aral sa pamamahala ng krisis at diplomasya, na nagbibigay diin sa kahalagahan ng kompromiso at direkta, mataas na antas ng komunikasyon sa paglutas ng mga internasyonal na krisis.
Ito ang mga sanhi. Noong nineteen fifty-nine, naganap ang isang rebolusyon sa Cuba na nagpatalsik sa diktador na si Fulgencio Batista at nagdala kay Fidel Castro sa kapangyarihan.
Ang Estados Unidos ay may mga reserba tungkol sa komunismo sa Cuba at nagpataw ng embargo sa bansa.
Noong nineteen sixty-one, pinahintulutan ni Pangulong John F. Kennedy ang hindi matagumpay na pagsalakay sa Cuba sa Bay of Pigs.
Bilang tugon, humingi ng tulong si Castro sa Unyong Sobyetiko na nag-alok ng sandatang nuklear upang ipagtanggol ang Cuba. At ito ang krisis. Noong October fourteen, nineteen sixty-two, nakita ng isang Amerikano U T spy plane ang sandatang nuklear ng Sobyetiko sa Cuba.
Pinayag ni Pangulong Kennedy ang pagtuklas sa publiko at nagpataw sa isang naval blockade sa Cuba upang pigilan ang anumang karagdagang sandatang Sobyetiko na makarating sa isla. Nagpatuloy ang tensyon sa loob ng labintatlong araw, na may puwersang Sobyetikong Amerikano nakahanda para sa digmaan.
At ito ang mga epekto. Ang krisis ay nagtapos nang walang digmaan, ngunit nag-iwan ito ng isang pangmatagalang epekto sa mga relasyon ng Estados Unidos at Sobyetiko. Ang krisis ay nagdulot ng paglikha ng isang hotline sa pagitan ng Washington, D C at Moscow upang mapabilis ang komunikasyon sa mga krisis sa hinaharap. Ang mga krisis ay nagmarka ng isang pagbabago sa digmaang malamig na may parehong panig na maghahanap ng paraan upang mabawasan ang tensyon at maiwasan ang digmaang nuklear.
At ito ang resolusyon. Noong Oktubre twenty-eight, nineteen sixty-two, pumayag si Premier Nikita Khrushchev na bawiin ang mga sandatang Sobyetiko sa Cuba, kapalit ng isang pangako ng Estados Unidos na hindi sasalakayin ang Cuba. Bilang karagdagan, lihim na pumayag ang Estados Unidos na bawiin ang mga sandatang nuklear nito sa Turkey, na nakaharap sa Unyon Sobyetiko.